<laughs> Sabi ko ho sa inay, pahawak lang ako saglit. Sabi, ano, sasayaw ka na naman. Eh, hindi naman ako sasayaw.
Ay kaya nga, ako'y tigil-tigilan mo na yung kasasayaw, kasasayaw na iya.
Bakit? Ano naman sama ko ako'y magsasayaw?
Ala, ako'y utang-utana. Umisod-isod ka nga doon at ako'y hindi makapagdilig ng ayaw.
Kainaman naman kayo, papahawak lamang saglit.
Doon.
At sabi din eh, masarap ba magpunta sa kape naman?
Pege, ki... Ay, oo, lalo ng pagkain.
Masarap nga daw magpunta sa kape naman dahil bukod sa mga pagkain, syempre sa mga kape, oh, ay syempre yung ambience, ano, sabi nga nila tahimik daw doon sa cafe naman.
Inumin. Oo, kaya sadya.
Tsaka, oo, kumbaga
Makakapagmuni-muni ka raon. Kung kayo may ka-date daon ako, pwedeng pwede.
walang ka-date.
Ikaw walang, hindi naman ikaw eh.
Ay,
Yung pupunta raon. Oh, di ka?
linawin ninyo, inay.
Magandang mag-date sa cafe naman.
Oo nga, maganda nga mag-date sa cafe naman. Kung tapos ay nakaka-relax pa.
Tahimik.
Dahil punong-puno ng mga halaman doon ng inay.
Oo, family bonding. Sadya.
Oo nga, pwede din, family bonding.
Nature lovers ang inyong inay eh.
Kapag kunyari, ano, di ka tuwing, oh, kunyari, available kay tuwing linggo ng inyong pamilya, o punta kayo doon sa cafe naman. Ang cafe naman ho ay
Oo, magde-date kayo ng inyong friends, ng inyong family.
sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta, at di pa nakakabisita, at di pa ako binibisita, ay di bisitahin niyo na ako sa cafe naman. Di ka ho, inay, ano ho?
So, siya tayo na. Tayo pupunta rin sa cafe naman.
Eh, di kayo nagdidilig pa ho.
Ayan tayo, di giri, saglit lang.
Oh. Ang ganda niyo pala didilig ho yan lahat, eh, hindi pa tayo napunta.
Ay, ikaw ay kinakuha doon ng tabaw at ako'y tinutulungan mo. Oh, hindi yan gayang ikay bumedyo na riyan ng bumedyo.
Ay, ako'y gayak na eh. Naku po. Ay, gayak na ho ako. Aba.
Ay, ano, ay, di ako'y gayak na rin.
Naku po, ang pangit naman ang suot ninyo.
Ah.
Tinan ninyo.
Pangit.
Naku po, Diyos ko.
Mamaya ako'y magbabalabal na lang.
Hindi kayo nakakuha sa akin. Kung nakuha mo itong style kong ito. <laughs>
<laughs> Nako, ginagaya ho niya yung aking linya. Ganyan ang sinasabi ko sa kanya. Kaya yan, ginagaya niya ako.
Kung nakuha mo lang ako, kung ako'y kasing ba, ano, kung ako'y kasing edad mo. Naku po, ano, ay, daig na daig kita sa mga estilo mo. <laughs> Kuhang-kuha ko na. Sabi ko nga i-record na lamang at
Oh, yan ang lagi ko sinasabi. Paano naman si Queenay Baga? Basta na.
hindi naman yung basta na, simple.
Yung...
Sabi niyo simple, wag basta na.
Oh, edi, ayaw.
Ang pangit naman ng mga salitang ginagamit ninyo.
Oh, edi simple kung simple.
Yan.
Eh, ako, gusto ko ga siya i-biste.
Ang gusto niya yung magara, suot, maganda.
Hindi naman magara ang suot.
Eh ako, simple lang ako.
Pag,
Gusto ko pag ako'y naka-t-shirt at naka-pantalon ay ayos na. Gayon ako. Eh, ang gusto niyan, mag-gown.
gusto ko lagi mabubunot ng buhay.
<laughs> Ano gusto niya lagi mabubunot ng buhay?
Hindi naman mag-gown. Grabe ka naman sa gown.
Hindi, ang gusto niya talaga yung gang mapurma.
Gusto ko i-ano.
Ay ako, hindi ako gayon. Kumbaga, eh, simplicity is beauty. Ganyan. Oh.
Ayan, hindi nga mga binibiling damit ko hindi isusuot. Yun naman ang akin. Eh, bili ng bili ng damit, hindi naman sinusuot, nakakaiyamaw.
Ay, yun ay sa pangmagandahan. Sa pangmagandahan yun, inay. Kaya sabi ko, sa susunod, i-record na niya yung kanyang masasabihin. Naku, kung nakuha mo lang ako. No, ako'y bata-bata pa. Naku, kung kami lang ay may pira.
<laughs> Kung kami lang ay may pira noon, ay naku, daig na daig kita, Peryana. At saka, yung ganyan sa buhok, ako'y mag-iipit-ipit, magpapaganda ako.
Ay, sadya naman. Ay, sadya.
Oh, nako. Nung ako'y nung high school, iba sa umaga, iba sa tanghali, iba pa sa hapon.
Tunay yon.
Ang ipit ko sa umaga, kunyari ay nakaterenta, sa hapon ay nakapusod.
Tunay.
Oh, tapos, kunyari ay kumulaklakan, sa hapon ay iba naman.
Sadya, kahit ako ipag-survey mo.
Oh, ganyan yan. Ako, ang dami-dami agad niya sinasabi. Pag ako'y kunyari bihis na, tapos ganyan lang. Sabi niya, ang pangit. Diyos ko po, Rode, pagkagarna eh.
Ba, sadya. Ay, sinong gusto mong pumuna sa iyo? Ibang tao? Iyon ang sinasabi ko sa iyo.
O siya, sige, punahin niyo ako ngayon. <laughs> Ngayon pala, ipunahin na ninyo.
<laughs>
Anong mali sa akin?
Walang mali. Payat ka lang. Yun.
Ayusin naman ninyo.
Ay, ano gusto mo sabihin ko? Mataba ka.
Puruhin niyo naman ako.
Bay kita pupurihin. Eh, ang gusto ko nga sa iyo yung malaman.
Diyos ko po.
Laging gusto eh.
Ay, sa TV nga, kahirap-hirap nga sa TV.
Lagi nang gusto eh, garne, magbawas, magbawas ng timbang. Eh.
Sa TV, ho. Grabe naman yung taba ng pisngi ko. Oh.
Yaan mo na.
Ala, eh, burok na burok naman ang pisngi ko. Kaya ayos na yung ganyan.
Kaysa sa namang gayang.
Hindi naman sobrang payat ito ninyo. Di ka. Sakto lang ito.
Ah, kita mo gaya.
Ay na, stop. Magdilig na ho kayo ng tayo matapos at tayo makapunta sa kape naman. <laughs> Hindi na tayo natatapos dito.